Pre, bunutan muna! Pre! Pre, bunutan muna!
Mamaya na ano. Laro sa Arjun.
Sabay-sabay na. Sabay-sabay.
Hindi pa uwi. Sabay-sabay. Di. Ganun na yan. Kukuha lang sila. Di naman nila nakikita eh. Isa lang lalapit ha. Iyan, number lang pre.
One, two, three, four, five, seven, eight, nine.
Meron, meron.
Camera, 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 ready.
Sabihan mo na yan.
Dito, dito, atras, atras, atras.
Walang bias voting yan ha.
Video, video, video. Katuwa ito, ikaw muna. Dito tayo, ah. Muna tayo dito ah.
Alis, sila, sila. Tadayo agad, tadayo agad. Putang grabe naman.
Ako muna buksan, pre. Kuha isa.
Tadayo agad, Michelle. Putang
Ano yan? Anong bunot yan?
Dere!
Hoy! Dito ako!
Ano yan? Saan yan? Sa gilid. Ano, ano, ano?
Sino, sino bubuhat? Bubunot kayo?
Ito si ano?
Ay, ay, ay.
Huwag niyo naman buksan, huwag niyo muna buksan.
Ay, Villanueva, sino bubunot?
Bunot, bunot. Villanueva, Villanueva, sino?
Ito si Gabri, Gabri.
Joffrey! Joffrey!
Si Gabri, ka Joffrey.
Ito, ito na daw kay Villanueva, ito na daw.
Okay, Santilan.
Tony.
Kay Santilan. Ayan, ayan. Kay Santilan.
Ilan na yan? Ilan na may hawak?
Apat.
Isa, dalawa, tatlo. Apat.
Lima.
Lima, lima, anim.
Tatlo pa.
Dalawa pa.
Ito kay Ray at saka J B.
J B.
Kay Ray, ito, ito, ito.
Libro na
Ray, ito.
Sino si Ray?
Ikaw muna kay Ray.
Kay Ray, ang galing talaga niya.
Kay Jihad, sino ba rin kay Jihad? Ito lang isa, ito kay Jihad.
Derek, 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 Jihad.
Ito na lang kay Jihad, ha? Hindi, ito na, ito na, ito na.
Ako si ano?
Ito na nga, natira na.
Ito na, last na, last kay Jed.
Ah, bubuksan ko na.
Jihad.
Kay Jihad number six, si Gabat.
Okay. Oy,
Putang ina pare, first draft pick.
Wala na. Champion na agad. Champion na agad.
Sa'yo. Kanino yan?
Anong team niyo? Antipolo City
Number one, Brioso. Kanino Ay, figurasin.
Figurasin yan, figurasin. Putang ina, solid. Brioso, puta. Brioso, champion na agad.
Sa'yo, pre.
Number four.
Number four, Santilan.
Uy, uy, puta ina. Maganda.
Wala na, talo na.
May backup ano? May backup center.
Gago pa ulit
Pre, point guard yan, point guard.
Kanino to?
Pre, rebound pre.
Villanueva.
Rebound.
Number two, Hernandez. Villanueva. Jason.
Wala pre. Ka-champion ka ngayon.
Mati ka yan. Ito to, makuha pa natin ito.
Mitch, kape mo Santilan?
Ah.
Ay, wala na, champion na.
Kay J B. Number five, si R G.
Parang kanina. Ang ingay nitong pangit na to eh.
Mukhang magpapahinga sa naman yan ah. Richard.
Tony.
Magpapahinga sa naman yan ah.
Baby!
Kay Manny, si Manny.
Uy, ma Mapera.
Manny? Manny ah.
Tayo. Mapera to. May money.
Yan si Donnie.
Magic yan.
Talaga yan, Donnie.
Dito yung kay ano, kay Ray.
Seven.
Seven.
Si Jeff?
Dakulan.
Damulan.
Dakulan. Ulas dakulan.
O, bunot ulit tayo sa ano. Ay.
Balik, balik muna.
Number three.
Escuerta.
Number three. Rojas. Jan.
Oh, bilangin mo muna yung papel kung sakto na walo.
Sakto-sakto.
Hindi, inipit mo eh.
Kuis yan, kuis yan, oh.
Ang ina, magkakampi kayo nan. Ang ina, may bara ako boss na ito.
Sa guard tayo, sa guard, sa guard.
Ah, dito na ako, dito na ako.
Sa guard. Sa guard, sa guard.
Balik muna, balik.
Oo, oh, na yan.
Wala na yan, wala na.
Balik na, na.
Alog, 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 alog.
Oh, sa wala, sa wala.
Mamoto tayo, mamoto tayo.
Hindi, ano lang yun. Legit guard yan. Sa dalawang sentro na yon, sa dalawang sentro na yon.
Mamoto tayo.
Sa guard na tayo, guard, guard, guard.
Guard na, guard na.
Wala, naka-duty.
Ah, sino na bubunot?
Bakit si Mitch na Three feet, three, three feet.
Isa-isa lang ha, isa-isa lang. Hindi, okay lang yun.
Huwag niyo, huwag niyo muna buksan. Yayap.
Sa guard, sa guard, sa guard. Maiwan sa akin yung kay Jehad.
Yung bumur ba kanina?
Bumunot yung bumunot kanina. Kay Villanueva sa'yo, di ba?
Sino Villanueva? Ah, si Jason? Si Jason yun, di ba?
Sa yung kay Bill, ay yung ano, yung binunot kanina ni ano. Kanina yun.
Karay, karay.
Umalis eh.
Asan yung bumubot kanina?
Parang sarap bumulot ah.
Wala yun, si ano yun, siya, siya yung kumubur sa kanya.
Dito siya yung bumunot dito.
Sir Ben! Ay, si ano.
Sino yun? Ay, pinakasin sa'yo.
Ako na lang mabunot dun.
Sabi niya, sabi niya, ba't, ba't ako bunot hindi naman ako sali dyan?
Ayun dito, yun dito.
Pre, sigo na lang, pre, sigo na lang.
Ayun dito. Ah, sige, ikaw, ikaw na.
Gigay, bunot na, bunot.
At, eto na, ito na, si Igon na, si Igon.
Wala na dyan eh.
Tsaka kanino kaya si ano dyan?
Ako muna, pre.
Teka lang, ako muna, ako muna. Ito kay ano, Jehad to ah.
Ayan na! Nakatakot din sa baba.
Puta na.
Uy!
Number three. Si Chua.
Pugak na yan!
First draft pick sa point guard.
Chua!
Pre, si Quiboloy, nabunot na.
Chua si Suwan yun, di ba?
Quiboloy, first draft pick.
Uy.
Yes!
Sa'yo.
Three feet, three feet.
Kababayan! Kababayan nakakatao dyan.
Teka, teka lang. Three feet.
Oo!
Dumakad.
Dumakad, yun!
Okay ka lang, sabi team yun.
Kasi do, dumakad. Ewan ko kayo, saan nalagay? Chua.
Boy, saan nalagay si Chua, boy? Boy, si Chua, saan nalagay?
Nangangamoy, pre, nangangamoy.
Kanino to?
Team China.
Sa'yo.
Kampi mo ulit si John Boy.
Number two.
Ha?
Si J P.
Hindi, dumaan na, pangalan nun. Eto, pre.
Akala ko si ano.
Sa inyo yan? Siyempre, pre, nangangamoy three feet eh.
Number four.
Akala ko si Lando.
Si Jam.
Ilang line up mo, gago.
Kay Donnie, si Jam.
Oo, oh, yun pa. Maganda na agad yung combo ng dalawa.
Oo, si Jam.
Doni? Quality, pre.
Oo.
Yung Gadiano kanina, pre.
Si Richard, puta, Ben ten rebound, pre, ah.
Pre.
Matik yan, matik.
Next kay ah, number six.
Magcha-champion tayo, pre. Malas makabunot kay Aljon.
Isabela. Si ano, Kobe.
Doon! May ano kami, may... Shooting guard. Shooting guard kami.
Malas na pupunta ni Aljon, napapala si Don.
Figura sin Rojas.
Villanueva, number one, Suwan.
Saka Sabila.
Hindi nila alam, Nasuwan.
Kailangan na figura sin. Competitive ball. Figura sin.
Putang na kasama pala yung Suwan si Villanueva.
Oo.
Tayo.
Ano may Villanueva Suwan, Villanueva?
Kanino to? Dito.
Oo, oh, ito, magkasama sila.
Number five, Jeff.
Kaya baka matatagan pa ng ano yan.
Kaya nga, sino pa isa?
Solid yan.
Gawa na kayo J P pagka ano ha.
Sama mo si Jason. Tangina.
Pre, pagtapos ng
Kay J B.
Legit na point guard pre.
pulutan, gawa na kayo ng J P.
Jason. Mabigat yun sa'yo.
Kita ko yung
Kamangay lang.
Adeo.
laruan kanina eh.
Adeo, kakampi mo si ano?
Sino pa isang Jason? Boy. Sino isang Jason, boy?
J B.
Nasaan si Tadeo? Jason. Eh, Villanueva, Jason din yun.
Kanino napunta yan?
Kanino Kay J B.
Puta, mabigat yan. Ex to, ex to si Jason.
Ay, puchang ina pare. Sino yan? Sino Jason yan?
Hernandez.
Ah, Hernandez. Kala ko.
Si Hernandez to, si Hernandez.
Hernandez. Naabang ako lang, abayan.
Ang ganda J B ng pagka. Okay na to, okay na to. Dito tayo.
Guard.
Sa isa bang guard.
Ay, nandiyan na si ano, nandiyan na si Reyes, Reyes, Reyes.
Yan ang, yan.
Bunot.
Si Reyes.
Baka yung ako yan, pre, ay, yan kapatid ko.
Hindi pre, mataba pre.
Ay, diba?
Pakita, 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 pakita.
Grabe naman yun. Ang, ang haras naman yun.
Pre, mabait yun pre.
Busy!
Isa, isa lang, isa lang,
Si Otol niya.
Andiyan si Aljun eh.
lang ha.
Tangina, yari eh dyan. Tangina, malas, may balot sa puwet mga ubot kay Aljun.
Bunot, bunot. Wala ba nagkakaipitan dyan, pare? Yung ipitan ng wala, wala, wala.
Wala, wala pre, wala pre, legit yan.
Naabangan ko rin dyan, pare.
May video, may video.
Pre, ito. Kay Jehad ha, kay Jehad, kay Jehad.
Baka madali ng kumilig. Oy!
Seven.
Oy, mga watcher dyan, oy, mga watcher.
Aaron, Aaron.
Aron.
Kay Jehad ka.
Aaron. Baka madali tayo dyan ng ano.
Aron, laglag ka na.
Saan si Saan ni Aaron?
Sa'yo, number three, si
Three.
Kay Jeff.
Edmar.
Yun! Ang galing talaga! Golden Hand!
Ano ka man ba daya?
Ay, walang dayaan ha.
Golden Hand boy! Wala ata nangyari ah.
Edmar Reyes to. Ito.
Reyes!
Ay, si Reyes ka. Ang galing niya mo.
Putang ina! Mataba yun, ayoko!
Siguro si number eight.
Ang galing niya ito. Siya nagsabi, Reyes.
Pare, quality yung mga nakukuha mo.
Siyempre! Three feet, three feet!
Sinabi mo, nagkatotoo ah.
Siyempre, pre!
Kaya si Bunso lang sa amin.
Sa'yo, pre.
Oh.
Five. Donnie. Pedraya.
Ay, ba? Legit, legit!
Ay, pucha, na mabigat yan.
Solid yan. Mabigat yan, pre. Legit.
Wala ba naawahin mo?
Sana mapunta ako dyan. Gusto lumakad, nakakatakot. Gusto lumakad na yun.
Benok!
Gago yun.
Uy!
Putang ina yan.
Benok!
Ayan si...
Benok, out ka na.
Benok, Benok ha?
Kanina si Benok.
Number six.
Ay, shooter yan, pare. Proilan yan.
Froilan.
Oo. Oh.
Lumakad! Three feet!
Ay, si Kuya. Asan na si Proy?
Baka, baka kumain, pre.
May linya ka na. Villanueva.
Kay Villanueva, number two.
Santos! Si Santos, saan mapupunta si Santos?
Nasi Boy.
Ay, Benok, si Boss ka, doon ka.
Tangina si Benok na to.
Kay Donnie kaya, kay Donnie.
Number one?
Ay, wala eh.
Number one, Benok.
Yun!
Wala eh.
Ang, ano?
Ay, putang ina, sorry.
Kay Ray. Kay Ryan.
Kay Ray, kay Ray, pare.
Dito.
Sa'yo, number one.
Si Benok.
Ben.
Benok.
Ay!
Wow, Benok!
Tayo na, tumag.
Ay!
Drop, drop ka na, Benok. Drafted ka na.
Oh, Magkakampi na naman yung mga kupal.
Si Alde.
Drafted ka na.
Pangalan ng team, pre.
Si Alde, si Ricky.
Ano pangalan ng team niyo? Antipolo City Jail?
Baby Ama.
Dito na tayo. Sa small forward tayo, ha.
Wow! John Roland lang, okay na.
Balik, balik.
Malakas yun eh. Mapapahirap sa atin yun eh, John Roland.
Sino ka na derp eh?
Small forward tayo, ha. Pabunot.
Bonaga, Bonaga. Malaki to eh. Bonaga.
Tangina, lamang si Mitch.
Pre, video pre.
Yung mga request niya, puta, yung sinasabi niya, yun yung nakukuha.
Golden Run eh. Golden Hunt pre, tawag dyan.
Galing ng pagkakaano.
Si Santela na agad ang kinuha niyang forward.
Magaling yan.
Ah, kailan pala ako?
Si Alain yan. Si Alain, malaki yan ang point guard.
Kanina na ako si Jeff.
Wala na akong sinabi.
Kanina ko na si Jeff.
Andito kay ano?
Ito, ito nakuha ko na dyan.
Ayoko dyan.
Ito kay Jehad, ah, kay Jehad.
Doon ako kila, doon ako.
Okay, Jehad. Kay Jehad, ah.
Yeah.
Number seven.
Sabi niya, saan ako? Sabi ko, dito ako.
Number seven. Itong Carter na to.
Photo na yan.
Charter. Charter.
Ano, magpipicture-picture pag nabuo na para ma- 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 ma-upload sa ano.
Ayaw!
Charter.
Yung buo. Ito pre, Dos, Diana.
Ano? Para mapusasa na.
Oo, hindi kung sino nandito.
Diana.
Magpicture para upload sa sa Pwede, Diana. Para kita agad yung mga mukha.
Sino? Diana sa'yo? Ah.
Si Sam. Para hindi magmu- maghuhulaan kung sino-sino.
Si Sammy! Si Sam, Diana!
Number one, Gaite.
Lahat ng club. Oo.
Diana na naman. Pre, parang na, parang naluluto yung ano.
Sino? Napu napulot ko?
<laughs> Para bumabalik sa dating finals.
Pre, si Micaela.
Pre, itong liga natin pre, maganda.
Number six.
Huwag mo salit sabihan ng luto-luto. Ayop ka.
Pare, may, may bumubulong. Para magmukha silang malakas, pero tatalunin natin yan, boy.
Nagkakaroon ng gapangan dito. Kaya nga eh.
Hmm, ayan ka na naman eh.
Di yan ubra, boy.
Ayun na naman kayo.
Ayan ka na naman eh.
Pare, ayun, tapos wala naman panalo.
Nung nakaraan, puro mind game.
Ano siya?
Yabang na, iyak later.
At least nanalo rin.
Ang mahirap kasi. Bubo ka na nga, wala ka pang butas.
Yung nabunot ito, ano number to?
Paano ka nag-isip? Wala, wala.
Lima na bunot kay Jehad kanina. Ay, ako.
Ikaw.
Number five ba yung number?
Pare, pantay-pantay lang yan. Lahat yan.
Litana pala to.
Litana, hindi hindi charter.
Oo. Hindi charter, litana pala to.
Ah, si Niño, sige.
Ang binago na. Binago.
Hindi kasi yun, na ano lang, nagano lang, oh.
Sige, sige.
Uy, wala magdadaya sa bunutan ha.
Uy, nagkakaburan na yan ah.
Hoy, abayan.
Ah, teka, yung marker natin, nakabura.
Tapos number six.
Tangina, ang dami ng...
Kanina to?
Ang dami...
Nagkapahirap Para nagkakaburaan ah.
Harap-harap. Harap-harapan tayo ah.
Tatamaan ko si Abayan.
Yung boto ko yun ah. Dumaddag ka. Yung magbabayad.
Derek eight. Jake.
Number eight, Jake.
Jake.
Hoy!
Hoy, sino yun?
Hoy!
Ano, lalabas nila, lalabas namin.
Sino? Anong team yan?
Ano team yun?
Ito,
Kaya?
Keta.
kanila. Skate tayo no.
Okay lang, ano? Malakas sila Esqueta.
Kay Donnie, number three.
Tayo.
Ay, patay na, champion, champion na.
Kabarne.
Ano naman? Laki rin yun. May Laki rin yun.
Alalahanin nyo pre. Opening sa championship. Sports Hub.
Yung isa, number four.
Si Mark.
Sarap, sarap yan pre.
Umaga.
Ay, sabi ko pala si Proy eh. Wala na, champion na talaga.
Sino yan? Sino yan?
Si admin.
Oo, oh, yun.
Proy, oh, ayun, Derek. Oh, alam na.
Si admin, si Lance yun.
Si admin yan ano.
Point guard yun ah.
J B five.
J B. Si ano, Joseph.
Ano yun, Steph Curry yun.
Arquilos, Joseph.
Ha?
Ay, hindi, five.
Ganun yung numbering ko. one, two, three, four, five, six, seven, eight. Number five, ito si Litana.
Wala yung number six. Ano yan, puta, nagkakatamlingan.
Hindi, baka tama yung char-charter, pre.
Tama yung kanina, pre. Yung litana.
Tama ka, hindi. Dalawa eh. Hindi, sino na lang yung wala dyan?
Ito, Joseph.
Ayun na, ilagay mo na, pre.
Hindi, taglilima na lahat eh.
Wala ka, six. seven. Sino yung nakakuha ng seven?
Hindi, sino yung wala dyan? Yun na lang.
seven yung nabunot.
Isulat mo na lang yung wala, pre.
Oo, para hindi magulo.
Okay lang ba sa inyo yun?
Oo, yan pre.
Okay na yun?
Nagbunutan naman eh. Kumbaga, tira na lang yan eh.
Yabang talaga niya dyan. Akala mo mananalo eh, no?
Joseph.
Lagi ah.
Champion na.
Par kilos.
Huwag na tapos Ilan yan si Arquilios?
Oy, si Joseph!
Parang bibigyan na namin ng ano, ay trophy dun ah. Sa number one ah.
Na, nag-drop na sa N B I.
Dito tayo, dito tayo sunod.
Pasok ka na, Joseph! Pasok ka na sa draft.
Kayo naman una, pre, oh. Lagi na lang si Mitch, pre, nakakakuha ng ano. Nakakapansin eh.
Marami na, marami.
Nakakapansin.
Madaya naman.
Three, three, three.
Para may ipit pa rin.
Roger, mag-ingay ka.
Kukuha lahat eh.
Ay, na, ito na makakakuha ng five dito.
Gawin.
Sino pa?
Five,
Sino pa wala? Sino pa wala?
Wala,
Sino pa wala?
Sino pa wala? Yata na kuha mo kuya.
Dalawa pa dito, sino pa wala?
Uy, kapatid yata na kuha niya.
Oo nga eh.
Pare, ayusin niyo yung bunot, ha? Ayusin niyo yung bunot.
Hindi, nawag lang po. Nag-request sa akin eh, pinagbigyan ko lang.
Ito kay J R to, ha? Number two.
Number two.
Ay, pastor, ay, pastor, ay, pastor.
Dito, Mel.
Si Dirk!
Ay,
Nakakuha na kayo ng coach!
Drafted na.
Champion na naman dito, Mer.
Nakuha na naman ako.
Champion na naman.
Ayaw yata niya boy, ayaw niya.
Nangangamoy champion na daw.
Champion na naman.
Nangangamoy champion.
Number eight.
Kaya ano ka?
Eskweta yan, eskweta.
Mamaya pa yung wala pa yung mga Gayam!
Eh, puta, may... May lima to, patay tayo.
Ay, grabe. Putang ina.
Number six kay...
Yayam. Yayam.
Gago, nandito yata talaga ako.
Ano ba yung spelling nito Villaesa nito?
Buwesa. May buwas eh. May buwas nila ni Foreman.
Number one.
Formal na kuha mo ah.
Number one, si Dirk.
Si Derp. Oh, magkasama sila ni ano, dito Mer.
Ay, hiwalay yan, hiwalay.
Patay kayo ngayon. Ngayon kayo yari. <laughs> Nabunot na ako.
Ay, tinupin.
Ano kayo? Wala kayo ngayon. Ano? Sino pa papalag?
Kakampi muna mga si Villanueva.
Swerte kami pag makaisa.
Magcha-champion na naman si Egon ah. Magcha-champion na kayo.
Saan ka, Igon? Kanino ka, Igon?
Sa akin, pre.
Hindi ka pala kay ano?
Yari tayo, nakuha na naman. Dalawang Reyes na kay ano.
Sino to?
Dito?
Dalawa na naman kami ni Bunso mo.
Ngayon, pre, magcha-champion na.
Dito to, di ba?
Gagi, ang ganda, dalawang Reyes.
Hindi na kami makakalimutan sa number one na yun ah. Isang nila na, may ano pa.
Lumakad, pre, sa si Edmar. Ang ina niyang kawawa.
Sila na, hindi na kami makakatalo na.
Pre, si lumakad si pre point guard. Si si Edmar.
Buhay na si Pastor.
Basta kung mag-iilalim.
Dito na tayo, dito na tayo.
Ayoko na pumunod, nakita ko na sarili ko.
Tangina, ang lakas nila Mitch pare. Sila Mitch pare malakas.
May kakampi na ba dito si J R? Pwede pumunot? Ano? Tito Mer.
Ito.
Ikaw na bunot dito, kakampi mo naman si J R. Yo, dito kay ano? Benok, ikaw na bunot dito kay ano?
Oh, ikaw na mag-drop sa N B I.
May kamay.
Ikaw dito bumunot ha.
Ikaw na magaling ko.
Sa kakampi mo para walang ano. Pahuli na si Mitch pre, ang ganda ng mga bunot eh.
Eh, three feet inaasam ko eh.
Lahat ng mga pinapangarap mo, nakukuha
Grabe naman yung pinili mo.
Dalawang, dalawang ano na, dalawang season na, puro ano eh.
Ikaw pa rin bumulot.
Pare, dalawang season, mahihina lang kami.
Parang pinili.
Ako na lang.
Parang pinili talaga eh.
Derp! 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 Bunot ka doon kay Villanueva, oh.
Ikaw na lang daw.
Kay Villanueva, kakampi mo siya, di ba?
Asan na yung bumubunot kanina?
Ikaw na, ikaw na.
Ikaw na, tuloy mo!
Wag na, pre, ikaw kakampi.
Ikaw kakampi.
Ikaw kakampi. Para swerte, baka malasin. Ikaw nga yung kakampi.
Kalaban na nga si kalaban eh.
Kahit, kahit, kahit ano mangyari, kakampi mo na yung mga gago si Donnie, oh.
Patay mali siya.
Ano, mukhang si Slag pa yata ito ah. Si Slag yata.
Pero, ano, ano, ano,
Ipit tama ang puto talaga. Gusto mamili. Walang iya ka talaga.
Sinisipat umayos ah.
Ala, bigay, bigay, bigay. Number four.
Yun.
Aljun.
Yun! Uy! Malas! Pre! Tangina!
Bahala.
Tangina!
Aljun!
Alas na
Pre, pre, advice ko sa'yo, sipagin mo na lang.
Ano, ano, ano? Dami nyo na lang.
Tapos, Aljon tsaka Tenorio magkakampi! Announcement!
Ay, puta! Grabe ka kay Arjun ah.
Wala. Announcement! Aljon tsaka Tenorio!
Gagi.
Magkakampi!
Kami ang magpapahirap sa inyo, boy.
Banatan mo, Boss Aljon, banatan mo.
Para si Arjun Leta nakikita niyo.
Eh, bahala sa puwit yan, pre. Gago, hindi ako yun. Yung kakampi ko yun.
Aljon! Makakatikim ka na ng champion. Si Donnie kasama mo.
Di mo napansin nanalo kami, wala sila.
Kasi Nelto.
Pre,
Dahil ano?
Arjun?
kung ano, sino kakampi, sino kakampi nito?
Magkakampi ko. Eto, J P! Si J P!
Kung, kung pwede ko hindi pa to.
May mag-aaway lang ito.
Ayun sa likod.
Ay,
Ay, baka napaswerte ko talaga.
ay pa!
Next, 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 next.
Number seven.
Eh, wala eh. Yung Tuesday, ayaw nila eh. Nililista ko eh. Tinatanong ko. fifty fifty. Sino itong traso na to, pre? Sino itong traso na to?
Ay, no?
Pinaka-pogi sa likod. Pabantay natin kay Benok yan. Hindi pwede yung magkapatid, magbabantayan yung magkapatid, hindi pwede. Ah, magkapatid ba sila? May mukha lang po. Sorry po.
Wala na?
Meron pa, meron pa.
Number one. Benok, Benok.
Number one pa. Number three. Slag. Slag. Saan yun? Kay Beno.
Yan, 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 yan.
Eray.
Tay, dumagdag pa. Kampi ko si Slag ah.
Okay na?
May pa, one, may one pa.
May one pa.
One.
J B, J B.
Kulang. Kulang.
Lahat naman niya balanse eh. Kahit saan ko mapunta eh.
Go. Ah, puta, malakas.
Kulang.
Malakas din pala ito.
Okay na to ah. Ito na tayo.
Oh, ito pa, ito pa.
Meron pa, G, meron pa.
Number five, pare.
Ay, meron pa pala.
J B, kakampi mo!
Villanueva. Kulang. Dalanon.
Uy, dala nun.
Yeah.
Si Ronel. Si Ronel. Okay, J B.
Kayo nila Gabat. Gabat.
Okay na ako sa shooting guard, sa point guard.
Araya.
Ah, bunot ulit.
Araya.
Bunot ulit.
Oh, bilis, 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 bilis.
Papayag ka pre, po. Tsaka na kailangan ko three feet.
Ano, ano?
Hoy, kay Villanueva to. Ay, ka na bunot.
Na ka na, Mitch.
Kay Villanueva.
Ba't dalawa binabol ni Beno?
Sa isa lang ha.
Magkakampi tayo.
Pilihan niya muna. Dahil dahil mo Beno, mamaya panalo na agad.
Eh, Villanueva yan. Villanueva yan. Basta sabi mo, Villanueva yan. Yung bunot na yan. Mukhang si Abaya na to ah.
Abayan nga yan.
Abaya, wala pa, wala pa, wala, wala pa yan, wala pa.
Di ba?
Ano ba?
Dito na, dito na, dito na, dito na.
O, labas na, labas.
Ano to? Number one, si Biray.
Ay, ang lakas.
Biray.
Oy, si Biray na to. Kape namin si Biray. Patay na, may renew na kami.
Kanino si Biray? Kanino to?
May renew na kami.
Inyo yan. Approval agad yan.
Number eight.
Approval agad. Matik yan.
Ano?
Rin niya agad yan.
Julius Ducot.
Wala din kami sa
Villanueva?
Ha?
Villanueva.
Julius. Dokot. Ah.
Ay, Julius.
Rosas, Rosas.
Sino kami ni Julius?
Hindi.
Number six. Boss Ed.
Kapatid ba yan?
Ni
Dan, ayun ako napunta. Wala pa.
Nandun na.
Labas na sila.
Saan?
Number four.
Patay.
Villanueva.
Si Jay Reyes yung ano to?
Ah, may Villanueva ka?
Hindi nga kasi. Ay, kay Jason.
Pamangkin ni ano to?
Kay Jason siya. Ay, kay ano sa Jason.
Oo.
Pre, may messenger naman yan na, pre. Iyan na natin yan eh.
Number two.
May ano na yan, team.
Ay, mag-picture na magkakampi ngayon ha.
Si Osa.
Ay, oo, si Sabina pala.
Kay Donnie.
Si Sabina pare.
Donnie.
Okay, Donnie.
Sa'yo, seven.
Kay Donnie. Puta, mga bata ka kami ni Donnie.
Patay, ah. Yun na, champion na.
Champion na. Champion na.
Patay, kinapos sa hindi nga.
Oh.
Bata camping to ano eh.
Bilis, bilis.
Kulang pa. Number five.
Bakit ako? Bata pa naman ako ah.
Kanino to? Kanino to?
Two years old.
Walang ngipin na bata. Walang ngipin.
Bata pa oh.
Jam.
Akala nyo, lahat kayo bata.
Batang bata eh.
Ako ang pinakabata.
Dito, dito, dito.
Sabay, sabay, sabay.
Number three. Si Bailon.
Ay!
Yung ano, yung tambay ng Robinson.
Para si Bailon?
Nasa ano to? Nasa team to nung ano, nung Robinson.
Team Robinson yan.
Ano na naman yung sinasabi mo? Reklamador ka talaga eh.
Okay na to ha. Dito na tayo.
Yeah, yeah, yeah.
Dalawa na, dalawa na lang.
Ayan na.
Ina, sana mabunot kayo
Ako na,
Sa number five.
kabayan. Makagawa ng kabayan, champion na agad.
Abayan, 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 abayan.
Renewal agad yan, renew.
Pre, bubunutin kita. Ikaw yung pinakamalakas si Punyeta ka eh.
Number five yan. Number Asa si Ems?
Abayan, abayan, abayan.
Di ka pa nag-champion?
Ano bang number ni Abayan?
Abayan, abayan, abayan. Makinig ka lang sa akin, pre, ha? Makinig ka, makinig ka lang. Abayan, abayan.
Ay, puta na! Abayan na! Kadami mabunot-bunot, ikaw pa.
Isa pa, isa. Ah, sino pa wala?
Wala isa pa.
May isa pa, oy, oy.
Isa pa. Dirk, Dirk, ah.
Hindi ako, Dalalon!
Dalanon!
Dalalon!
Ikaw na lang!
Tangina ko na nga, ang dami na ni Dirk.
Meron ako
Ito na. Number three.
Abayan.
Dilar, dilar, oy, lasing lagi daw kayo lasing.
Patay. Lagi may alak.
Lagi
Lagi may alak, manalo, manalo.
O, pre, si M, M. Yung abayan, sa amin mo na lang, ha?
Ay, grabe si Ems, oh, napunta ng ano.
Oh, magka-champion na yan, pre!
Champion na yata, makakatikim na yata ng pansit ah.
Masipag, masipag. Pwede, pwede.
Makakatikim na yata ng pansit ah.
La, la, lalakas na sila, ano?
Uy, patay! Patay!
Puta na pala pa sa yabayan ni Kaya.
Tumagtag mo animal!
Wait lang.
Wala nakabunot kaya bayan.
Bubunot Pag-asa mo champion na. Kampi tayo ni thirty.
Dito, dito ako. Ay, putya mo na, oh. Si J P naka-boundary,
Hindi, hindi.
Ano ka?
Donnie.
Ha? Ano ka?
Hindi, hindi, hindi. Donnie Jam. Diba? Yung point guard siyempre eh.
Boss Ed, sino yun?
B B R Remix na laro
Rosas. Kanino to?
Ang nakakatakot yung kakampi natin yung Boss Ed ah.
Sila Joel.
Yan lang, yan.
Oo, may national natin yan, pre.
Ay, puta ka na! Dalawang libo ka ba mamaya?
Boss na ko, no?
Si Maki.
Maki.
Bakit?
Oh, number oh.
Sino pa?
Oh, last, last na.
Asawa din pala si Biana, ano?
Eight.
Last natin.
Kanino to?
Ay,
Ay, ha?
Ay, si Gaite.
Sino to?
Kweta.
Hanapin natin.
Kweta. Ed Edgar.
Uy, hilot!
Ah, hello to.
Hilot. Ay, wala kayong problema dyan. Kahit kayo ano, pag may pilay.
Panghihilot sila nakuha. Ay, si Mitchell. Nasa ba si Mitchell?
Kay J B number four.
Kulang, nasa ka? Nakatayo.
Kay Montenegro, pre.
Nakatayo.
Ilagi mo kampe.
Montenegro.
Si Jack, trade ko na lang.
Dalton yun ah.
Trade.
Trade.
Oo.
Dalton si
Oh, last, last.
Ay, yung kay, yung kay Pastor, malapit na langit yan.
Number one.
Pre, lipat daw si Aaron, pre.
Wala si Dalton. Villarus.
Pre, lipat daw si Aaron.
Ay, Villarus.
Ay, si Bel.
Ay, si Pastor ah.
Dalton pa nakuha si Montenegro.
Puta na, malapit ako sa langit ah.
Seryoso pa.
Malapit ako sa langit.
Seryoso pa to eh.
Sino na ang mga pagbuti mo?
Ah, ito na.
Ito na, ito na.
Ay, sa uli, sa uli. Last, last.
Bunot na, bunot, bunot, bunot. Defense.
Ah. Sa uli, sa uli. Dito, dito, dito.
Yan.
Ayan na.
Apat tayo magkakalaban.
Baliktad kasi yung papel kaya hindi ko mabasa eh.
Saan? Sino yung Gisoyo? Ito, pre. Galingan mo shooting mo, ha. Number three ka, oh.
<clears throat> Bunot na may trip.
Oh, labas na, labas.
Joel, tsaka si Bunso.
Meron pa dalawa.
Dalawa yan, oh.
Oo.
Sabi ni J B.
Sino pa? May isa pa dito. Joel, si Dort na naman. Dala nun. Dala nun.
Wala, last na lang naman yan.
Sige.
Oh, pre, oh.
Oh, nakikita ko sila Michel Llamado ah. Labas.
Wala yan, baba.
Number five.
Hindi pa na lalakad yan.
Gio.
Buti naman, di ko nakakampi si Derek!
Mahirapan din. Gio, Gio.
Nakuha ka ng
Pre, pre, narinig mo yung sumisigaw pa ito, pre.
Oo, oh, hindi. Kanina kami
Number
Pero
nagkausap dito.
eight.
puro talent naman yan, pare. Pucha.
Number eight si J R.
Ako nga, taga-bunot ah.
J R.
No, may sinasabi sa akin ito, ako. May sinasabi sa akin.
Well, di ako nagsasalita.
Sa'yo, seven.
Pagka maniwala dyan, nandiyan ko dyan.
Dapat ang magkampi. Dapat ang magkampi kayo ulit.
Sino to yung Maclean? Hindi ko kasi kilala to eh.
McDonald's.
Oy, McDonald yan! Si McDonald!
Number two si Umpad. Sa'yo. Naku pa rin.
Hoy!
Meron kang tawa ng tawa, pre.
Grabe si Umpad! Oy, na-drop na si Umpad!
Pero nagtawa ng tawa.
Meron kang kami tawa ng tawa.
Hindi mo lang
Number four kay J B. J B, number four.
Hindi, malakas yung pat.
Ah, sure, sure ball to ah. Napunta sa kanya.
Ano number nine doon?
Si Louie.
Ay, na, okay, Donnie pala napunta yung number one. Ito, kay Donnie.
Teka lang, ito, sino to?
Villanueva yan.
Kay Villanueva.
Villanueva.
Ano number? Number three. Si Richmond.
Sino yan?
Ano?
Panda, bro.
Mukhang mayaman ah.
Sa'yo.
Ito kay ano? Number six.
Sino yan? Sino yan?
Hindi ko rin alam eh.
Player ng ano, San Miguel.
Puta ko si Iso, shooter yun ah.
Number one sa'yo, Dalisay.
Player ng San Miguel. Ano na, Cardo yan ah. Simon and Ciso.
Pre, okay na pre. Ito na yung final lineup ha.
Ayos! Congratulations! Congratulations, newly draft! Wala si Bunso!
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Nandyan, nandyan si Bunso, nandyan. Saan ka si Bunso? Hindi,
Hindi, kampi nino, kampi ni Abayan.
Number three.
Ay puta, may, ka may kakampi ako, si Dalisay. Walang kamatayan yan eh.
Sigurado yan, pre.
Nasa si ano?
Si Edmel Flores, asan?
Edmel Flores.
Okay na, okay na, kompleto na.